Hi guys! So for today's video ay nagbabalik nga si Inday Aileen for the vlog. <laughs> Charis! Kala mo naman vlogger. So ato na nga guys, hindi ko na papatagalin. So ato na nga guys, naglaglag nga ang mga Disney princess. <laughs> At syempre, ang pupuntahan namin dito ay yung pinupuntahan ng mga tao kapag Christmas season, lalo na ang mga taga-Taguig, o di ba? At alam ko naman, alam nyo na to, at dahil na nga maraming nagbablog na dito, at ito lang yon, sabihin ko lang sa inyo, welcome to T L C Taguig Park! So, welcome sa pa-Christmas light ni Taguig, o di ba? At so, every, every Christmas season talaga to ginagawa. At yun, ang yun sa daan pa lang, nasa entrance ka pa lang, naiisip mo na ang ganda siguro sa loob, o diba?
Tag ka daw. Ang daming tao ata.
Kasi nasa labas pa lang na-attract ka na ng mga lightning, o diba?
Holidays pan.
At paano pala? At ayan na nga guys, ang mga Disney Friends.
Hi guys! Ang mga Disney princess!
Sulit talaga kapag kasama mo dito ang family, mga friends, mga mahal mo sa buhay ang kasama mo dito kapag pupunta ka dito. O diba? At ito pa lang, sa entrance pa lang, namamangha ka na. At ito na nga guys, pagpapasok ka dito, meron silang sinusunod na rules. So, kung saan lang pa, hindi pwedeng saan-saan ka lang susuot-suot, meron silang sinusunod. At syempre, ang first na drop off namin ay dito sa place na to na makikita mo hashtag pro probinsyang syudad. Obey. Probinsyang syudad, <laughs> hindi ko na masabi. At ito na nga guys. At charan! O, ayan, diba? Nagtitik kami ng picture. At ito palang namangha ka na. Eh, paano pa lang dun sa susunod? Abangan nyo na, guys.
Ito ano? Mag-hi ka! By ano? Ano? Video! Ah! <laughs> Ata, hindi ka nakitaon.
So, ito na nga guys. Sobrang namangha talaga ako dito. Sabi ko na, wow! Oh my God! At hindi ko to naranasan ng bata ko. Lalo na kaya mga bata dito kapag pumasok, sobra mai enjoy po talaga kayo dito. Promise, I swear. So, marami nga tao talaga dito. Pero siguro, yung sa amin ngayon, pumunta kami dito. Meron naman siya, marami naman siyang tao, pero hindi na talaga totally as in talaga. Pero, sulit naman. Sulit na sulit po talaga ang pagpunta namin dito. <laughs> O, di ba?
I-vlog mo ba inatay?
Namamangha talaga ako at sobra nag-enjoy talaga ako dito, promise. So, ito na guys, abangan nyo na lang yung mga susunod namin dito na kaganapan. At tara, samahan nyo kami sa aming pag-iikot-ikot dito sa T L C Park of Taguig. So, ito na guys, tara, abangan nyo na lang po.
Eh, cute! <laughs> Ano sa ate? Tao. Sino?
Ano nag-ano? Iba-iba?
Tuyo po na. Abay, videoan ko naman ikaw.
Hmm?
Adto sa puno-puno. Kaso naagaw sang light.
Kaya gani. Ah, dito may mga ano. Ay, hindi, sana ho.
Princess Pretty Saan.
Yes. I'm here.
Hala, kaganda sa tayo. Gusto niya?
Saan?
Hindi?
I know. Hi, guys.
Sa mga egg, egg.
Po tayong pathway para
Bawal ata da.
po tayong pathway para makalapit po tayo. Sir, bawal po.
Adi, maganda di ate ay.
Naman po sa mga tapos na po magpa-picture, move po. Doon po sa mga nagpipicture, iwasan po natin mag-picture sa gitna. At doon naman po sa mga tapos na po magpa-picture, move forward na po tayo para po makapasok ang iba. Maraming salamat po magandang gabi.
Na medyo maliwaliwanag.
Doon po sa mga nagpipicture, iwasan po natin mag-picture sa gitna. At doon naman po sa mga tapos na po magpa-picture, move forward na po tayo para po makapasok.
Tama tayo.
Iwasan po natin mag-picture sa gitna.
After po natin mag-picture, pwede na po tayo mag-move forward para po makapasok ang iba. Maraming salamat po. Magandang gabi po sa lahat. After po natin mag-picture, pwede na po tayo mag-move forward para po makapasok ang iba. Maraming salamat po. Welcome to T L C Park. After po natin mag-picture.
Saan?
Magpapapicture po sa loob. Doon po sa kinetic po, diretso na po tayo. Yung magpapapicture po sa loob na po ng kinetic ball. Iwasan po natin. Diretso po, diretso sa loob, diretso. Para po hindi na... Diretso lang po.
Wow! Ganda! Sulit!
Sige, lakad ka.
Lakad ka pa. Teka, lahat na.
Ah. Amazing Grace.
Video.
Ante, pang life? Ante,
Sa
Ano? Lalabas na to?
Ay, dito! Dito! Ay, halika na.
Ang bayad na tayo pagpauli.
Um, maglakat na lang kita joke. Hi, guys.
Sa labas, kanan sa
Grabe.
tamang entrance at parking area.
Sabi video ka pa.
Lighting na.
Salamat.
Nandito kami ngayon sa fourth floor.
Bawal po pumasok dito. Sa kabilang pista lang po, sa labas, kanan sa bike lane, nandun po ang tamang entrance at parking area. Salamat. Bawal po pumasok dito. Sa kabilang pista lang po, sa labas, kanan sa bike lane, nandun po ang tamang entrance at parking area. Salamat. Bawal po pumasok dito. Sa kabilang pista lang po, sa labas, kanan sa bike lane.
Day, may pera ito. Ha? So, kulang ito ba dito? Ay, di maganda. Hindi pa di maribok.
So, ito na nga guys, napakaldag pa nga ako dyan. O, pa kahit saan talaga ako, walang niya talaga ako. Oh my God, nagkalat talaga si Inday.
Ah, yung ano, sabi ko na lang.
<laughs> So, ito na nga guys, at isa ito sa pupunta namin ay yung tinatawag nilang na cottage, ay, floating cottage I mean. So, at ayan na, nabubulol na ako. So, at ayan na guys, ang ganda po talaga dito ng lightnings. Oh my God, ang sarap magpicture dito, ang sarap magkuha ng video kasi napakaganda ng ano niya. Ganda ng lightnings na, oh, diba? Tingnan mo, makikita mo naman po, napaka-cleared at sobrang nakakaganda. <laughs> Cheers! So, ito na nga guys, ang mga Disney friends at, at At so, ito na guys, after namin mag-ikot-ikot doon sa pinakaunang mga lightnings na iba-ibang kulay at iba-ibang style.
Train baby kami. There's so many people around there.
So, ito na guys, andito tayo sa Floating cottage na sinasabi dito sa T L C Park. Oh my God!
Hi! Ay, sorry pa.
At napakaganda talaga ng ano niya, lightning. Super legit talaga. Ang ganda kapag nag, ano ka, nagtitik ng picture. Ayan, oh, diba? Kitang-kita naman sa video, napaka, ay, oh my God, kitang-kita talaga yung ganda mo.
May line.
Charis! At syempre, of course, malapit po siya sa food court kapag ginutom ka.
Pila ang mga Disney princess.
Oh, ayun na. At dito nagpipila yung mga tao dahil dito ay mayroong, dito ata nag-ano, nag-aabang sila ng mga train at meron din silang pa M M, ewan ko, basta ganun.
<laughs> Hi, Mr. Disney princess. Hello, Disney princess.
At meron dito mga bazaar kung gusto niyo ng mga souvenir.
Oh, di ba? Ang ganda. Hey, solid.
At, at meron din kantahan, Charis. At ayun nga guys, magpipila nga kami dito para makapasok kami doon sa tinatawag nilang floating cottage.
Pila, ang person para makapasok doon. Oh. Yeah.
So, ato na nga guys.
Hindi, ikaw gali na video kanina. Oh! That's na. Sa wakas, nakapasok na din po dito.
Kaganda sa lightning.
Galing ko naman. Saan kita? Una ka pa nakapasok dito.
Uy, may naga-picture day.
Sarado gali na ho.
Dalang sa tunga.
Din kita banda. Sumul wala kitang tao dapat. Ano ba ito na lugar na walang tao? Bagay, maganda. Naamoy ako. Nang saan tayo?
Daway man dagyan natin ay. Hindi oh. Why? Why ate ay? C R. Awat na.
Doon tayo, si Ramen.
And then, nakalabas na nga kami dun sa floating cottage, nakapicture na kami sa lahat-lahat. So, at dito na nga kami pumunta dito sa food court kasi nga nagutom na talaga kami. Sobrang gutom na. <laughs> At syempre, naglilibot-libot nga kami at naghahanap kami dito na swak sa budget namin, napasok sa <laughs> budget talaga namin. Kasi wala nga kami talagang dalang budget. <laughs> Charis! Manghihingi, siguro manghihingi na lang kami dito, Charis! At ayan na nga guys, abangan nyo yung pag-iikot-ikot namin at ilang beses na nga ako dito nag-ikot-ikot.
Masima. Masima late ay.
Hindi ko alam kung saan talaga kami bibili ng pagkain. At ewan, basta, yun na lang guys, abangan nyo na lang ang kaganapan namin. At so, eto na nga guys, nag-ikot-ikot na nga kami. Hindi ko na alam kung saan-saan na kami nakapunta.
Ay, ewan, naikot ko na bu- ata ang buong food court sa kakahanap ng ano talaga, yung swak talaga sa budget namin.
Siomai?
So, ang tips ko lang po sa inyo kapag pupunta po kayo dito, dapat magdala kayo ng maraming extra money.
Barato lang ate ay. Ay, di oh, drinks.
<laughs> Charis. Wala naman siyang entrance, pero syempre, kapag nagutom ka, siguro maganda dito pumunta kapag nagpapasyal ka dito sa T L C Park.
Ay, mahal din. Mahal.
Siguro magdala ka na lang din ng pagkain kung wala kang budget. Charis. At syempre, yung budget lang namin ay <laughs> pang ano lang, pang, tawag sini, pang ano lang, for ano lang, for street food series. <laughs> Char! At yung totoo talaga. So, ito na guys. So, dahil nga wala kami sa plano at biglaan lang tong punta dito. Pero, ah, gusto-gusto na talaga namin dito pumunta. Siguro wala lang kaming time. At syempre, wala din kaming budget. Charis! <laughs>
Ate, ate, yung twenty lang.
At ayan na nga guys, at nakapili na nga kami dito ng pagkain ay yung street foods na lang. So ang binili na namin is kasi ang sobrang mahal naman is apat na piraso, thirty pesos na. So ang tips ko lang talaga dito guys, kapag may pera, kapag pupunta ka po dito talaga dapat marami kang extra pera, charis. At yun na nga guys, at dito na, sa wakas finally nahanap ko na yung gusto kong pagkain. <laughs> Charis, mahilig talaga ako sa street foods. At ayan na nga guys, hindi kami nasatisfied sa binili namin pagkain. Kaya at ito ang nangyari, kumain pa kami sa labas. Nagbalot, nagpugo at nag-street foods ulit dahil napakamura. At ayan na guys, pauwi na kami. Bye!